Tamang tire pressure ng gulong. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may nagtag na naman sa aking question ano, at yun nga daw, ano yung tamang tire pressure ng gulong ng kanyang sasakyan? Well, normally sa mga modern car ngayon, merong sticker yan sa may driver side. May mapapansin kayong sticker dyan na may recommendation ng P S I. Okay? So, may number yan dyan. So, yung iba thirty, yung iba thirty-six, depende dun sa klase ng kotse, ano? Now, sobrang importante na sinusunod natin yung recommended na P S I ng ating sasakyan. Dahil dyan, mas magiging fuel efficient yung ating kotse at mas magtatagal yung ating gulong, no? So, yun mga paps, no? Sobrang importante na sinusunod natin yung tire pressure. Now, may, may mga sasakyan na may recommendation pag ilo-load natin o masyadong mabigat yung load ng sasakyan, at meron din silang recommendation kung normal use lang yung sasakyan, ano? So, dito pwede nyong laruin. So, kung magkakarga kayo ng mabigat, mas may nire-recommend nila na mas mataas yung pressure dapat ng gulong. At ito naman, kung normal use, pwede nyong babaan yung tire pressure, no? Ako, itong suggestion ko sa inyo mga paps, no? Kung napapansin ninyo na masyadong matagtag ang inyong sasakyan, kumbaga, ramdam nin-, ramdam ninyo yung bawat lubak, well, pwede nyong bawasan yung gulong, ah, pwede nyong bawasan yung P S I ng gulong ninyo. Okay? Nasa inyo yan. Kumbaga, mas maganda dyan, pakiramdaman ninyo. Or halimbawa, napapansin ninyo parang masyado siyang matalbog, mauga, pwede nyong dagdagan naman. Ano? So, mas maganda yan, balansehin ninyo. Pag-aralan ninyo kung ano yung mas magandang P S I o mas magandang takbo sa, para sa inyo ng inyong sasakyan. Okay? Kasi ganito yan. Pag overinflated yung sasakyan, ang problema sa gulong natin, ang unang ninipis dyan is yung gitna. So, mas mabilis ka magpapalit ng gulong. Now, pag underinflated naman yung gulong, ang unang, ah, ninipis naman dyan ay yung gilid na part ng gulong. So, kung laging nasa tamang, ah, pressure yung inyong gulong, so pantay lagi yung upod ng inyong gulong. So, yun mga paps, no, dapat sinusunod natin yung tire pressure na recommended ng ating manufacturer para mas magtag-, mas magtagal ang ating gulong at mas fuel efficient ang ating sasakyan. Ano? At yun nga ito, magsasagot na naman <laughs> tayo ng mga tanong ano, na, na i-post sa ating mga channel at, ah, page, no? At ito, number one na question is, paano mababawasan ang tagtag ng kotse? Well, isa yun, yun. Kung nabanggit ko, kung napanood nyo, no? Nabanggit ko nga kanina, pwede mong laruin yung P S I ng gulong mo, pwede mo siyang babaan. Okay? Kung sakaling halimbawa ang recommended is thirty-two, pwedeng gawin mo siya ng mga thirty-one, Kung medyo kaya pa, thirty. So yun. At i-feel mo kung magiging okay yung ride. Yung iba naman, hindi pantay yung inuupod nila, no? Uh, I mean, hindi pantay yung P S I. Yung iba, mas ma, uh, mas matigas yung sa likod dahil nga niloloadan nila, pero yung sa harap, eh hindi masyado. So, laruin mo mga paps do kung sakali man. And next question, anong recommended na gulong? Okay. Para sa akin, lahat naman ng brand okay. Nasa sa inyo na lang yan mga paps, no, kung ano yung kaya ng budget ninyo. Pa, wala naman, sa ngayon ha, sa mga na-try kong gulong, wala pa naman akong masasabi na pangit. Lahat naman yan, lahat naman ng gulong na na-try ko na way back, way back then pa, lahat naman umaabot sa point na nauupod. So para sa akin, lahat ng gulong ay okay. Then third question, okay lang ba ang China brand tire? Kung city driving, kalmado lang ang takbo ninyo, okay na okay itong mga China brand kasi mura siya eh. Almost kalahati yung matitipid mo most of the time. Kalahati lang yung presyo. At kung hindi naman kayo nagre-racing-racing, uh, tamang takbo lang, okay? Or city driving, goods na yung mga China brand tire. Okay na okay yan. Pero kung sakali man na, na more on highway driving kayo, yung driving nyo is talagang mabilisan, ibang klase, no, pang, pang racing, well, wag kang mag-China. Syempre, iba pa rin yung performance ng mga branded tire, no? Okay, so yun. And fourth question, ilang kilometer bago magpalit ng gulong? Hmm. Sa pagpapalit ng gulong, kung proper yung pag-rotate uh, mo, usually it will last around mga sixty to eighty thousand kilometers. Ma- okay na okay na yan, no? sixty to eighty thousand kilometers kung properly rotate, ha. May iba, kaya pa nga umabot hanggang hundred thousand kilometers. Pero yun, mga, usually mga sixty to eighty thousand kilometers bago totally, uh, kumbaga near na doon sa mauupod. Kasi merong indicator naman yan kung kailangan mo nang palitan at huwag mo nang isagad yun doon. Okay, and uh, next question is, five years ba talaga dapat i-replace ang gulong? Well, that's the most recommended, no, na dapat pinapalitan natin ang gulong, upod man yan o hindi, okay? Every five years. Kasi sabihin natin na deteriorate din talaga. Rubber yan, naiinitan yan, lumalamig. So, mas, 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 mas ideal, ano? It's for your safety rin naman. Kumbaga, kaysa titipirin mo yan, hindi i-replace mo na. Okay? Kasi nga, yun yung recommended. Kasi nga, ang, ang gulong, nagde-deteriorate yan. Pwede, especially yun, pag pinisical check nyo siya at may napapansin na kayong mga crack, masyado na siyang dry, okay? At limang taon na, palitan mo na. Okay? Wag mo nang isacrifice yan mga papa. Kasi mahirap din na masabugan ka ng gulong, ano? At yun, nagbago ako ng size ng gulong. Dapat ko bang sundin pa rin yung recommended na P S I? Well, Uh, para sa akin, yes, try mo muna yon yung recommended na P S I, okay? Then, kung sa tingin mo, eh, masyadong matigas o masyadong malambot, eh, doon mo na laruin. Okay, kumbaga, ang ilag-, although ang bawat tire is meron talagang recommended yan na P S I kung ano yung maximum niyang kayang ilagay, ano? Pero, sundin mo muna. Siguro naman, hindi naman ganun kalaki yung inano mo, no? Yung uh, pinalit mo, no, na gulong, no? Hindi naman siguro, siguro kung mga one inch, two inch lang naman yung difference nung, nung gulong, eh, pwede mong sundin muna kung ano yung tire pressure na recommended, then dun mo siya laruin. Okay? And yun, uh, last question dito is, uh, ano ang mangyayari pag pinalakihan ko ang aking gulong? Well, isa sa mapapansin mo pag masyadong malaki yung nailagay mong gulong, yung uh, kilometer mo, okay, yung, uh, I mean yung, yung uh, K P H mo, hindi na siya magiging accurate. That's the one of the disadvantage niya, ano. And uh, kung palalakihan mo yung gulong mo, um, depende ano kung paano pa pinalaki. Pinalapad mo ba? Pinatangkad mo ba? Kasi kung pinatangkad mo siya, edi mas tataas yung sasakyan mo. Yun nga lang, ang disadvantage nun, baka sumabit doon sa inner fender mo. Kung pinataba mo naman, asahan mo na medyo mas uh, dudumi yung gilid mo palagi, no? So, may ano eh, mas ka, ako, uh, I highly recommend, ano, bago ka magpalit ng tire, eh, ano mo muna, talagang pag-aralan mong mabuti. Okay? Tingnan mo yung pros and cons niyan para at least, eh, siguradong sigurado ka dun sa ginagawa mo. Kasi ang problema dyan, once na na-roll mo na yung gulong, hindi mo naman pwedeng ibalik yan. Okay? So, once na, na, once na naikabit yan sa rim mo, hinanginan yan, naisalpak sa sasakyan mo, wala na yun. Hindi na pwedeng ibalik. So, mas maganda, pag-isipan mo mabuti bago ka mag-change ng tire. At yun, mga paps, no, kung nagustuhan nyo yung video, paki-like and don't forget to subscribe to my YouTube channel at i-press nyo rin yung follow sa aking Facebook page. At kung nasa TikTok kayo, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.